Kumusta na kaya ang mga classmate ko noon? Lalo na noong high school, elementary, ba? Pati college. Kumusta na kaya ang mga buhay-buhay ngayon, ano? Kasi minsan, bumabalik na lang yung mga time na, diba? Nag-aaral pa kayo, konti pa pinoproblema, grado lang ang pinoproblema, pang-tuition lang ang pinoproblema, diba? Kumusta na kaya ang buhay-buhay, ano? Sana okay ang lahat. Sana ay nasa maayos na kalagayan ang lahat-lahat. Ba? Sana ay maging matiwasay ang buhay. Ba? Maging successful ang lahat-lahat. Lalo na ang mga naging classmate ko noon, no? Kasi lahat naman ay nangangarap. Lahat naman ay gumagawa ng paraan, no? Ay nako, ganun talaga ang buhay, ba? Pero sana maging successful lang lahat ng mga naging classmate ko noon, ano? Sana ay nasa maayos na kalagayan. Sana ay mayroon silang masayang buhay. <laughs> Ano, di ba? Nakakamiss lang, ano, yung mga time na maliliit pa, mga bata pa, pag-aaral, paglalaro, assignment, ano pa, sa eskwelahan, sa bahay, bahay, eskwelahan, or kung saan man ang gimikan, naroon ang mga kaklase, diba? Yung mga kwentuhan, yung mga tawanan, yung mga kalokohan, at iba pang mga bagay na nagawa, diba? Ay nako, kumusta na kaya? Kumusta na kaya ang mga classmate ko dati? No?
Sana mag-hi sila. <laughs> Diba? Ay nako. Pero hindi ko na din alam kung nasaan sila yung iba ngayon eh. Kasi kanya-kanyang buhay na, kanya-kanyang pamilya. Iba, hindi na din natin alam kung anong kalagayan ng iba. Yung iba may mga anak na, iba may mga asawa na, yung mga iba single pa. Diba? Pero sana ganun pa rin sila mababait, no? Sa mabubuting tao. Ay, ganun. So, hi and hello sa mga kaklase ko nung high school, elementary, college, di ba? And good luck and God bless <laughs> sa buhay-buhay. Bye-bye!